tiniyak ng nyang na walang pagkukulang ang gobyerno sa pagpondo sa Independent Commission for Infrastructure ICI, habang nilino naman na ang pagbisita ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga kampo ay walang kinalaman sa mga panawagang magbitiw ito sa pwesto. Narito ang ulat ni Hannah Jane Sancho. Mababayaran na ang mga nagpaluwal at tuloy-tuloy ng mapupondohan ng lahat ng pangailangan ng Independent Commission for Infrastructure o ICI. Sa so press briefing kinumpirman ni Press Officer Undersecretary Claire Castro na natanggap na ng ICI ang 41 million pesos na inilaan ng pamahalaan para sa kanilang operasyon. Ito'y matapos sa ng dating ICI Commissioner Babe Singson na nagbitiw sa peso dahil umano sa kulangan ng support at pagkaandalan ng pondo. Paliwanag ni Yusek Castro, Setiembre na nailabas ang Special Allotment release order o SARO na nagsisilbing pahintulot para maiproseso ang pondo. Naandala lamang anya aktual na paglabas dahil sa mga requirements sa ilalim ng Modified Disbursement System o MDS na siyang mekanismo ng gobyerno sa pag-issue ng check at pag-release ng pondo. Matatandaan na mismong si Baguio City Mayor Benjamin Magalo na dating miyembro ng ICI ang nagsabing nagpaluwal siya ng 30,000 pesos para sa operasyon ng komisyon na hanggang ngayon ay hindi pa nababayaran. Patungkol po sa sinabi niya na may pangkulang pang kulang sa kanya, uh, ipinakiusap na po natin since nandiyan na po yung pondo. Uh, kung ano po yung pagkukulang sa may mga dapat na bayaran, bayaran na po agad. At uh, hindi po naman nagkulang ang pangulo dahil lahat po ng uh, kailangan ng ICI, lahat na maibibigay na tulong po na manggagaling po sa pangulo, iyan po ay ibinibigay. Tiniyak din ng palasyo na walang kaugnayan sa panawagang bumaba sa pwesto ang serye ng pagbisita ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa iba't ibang kampo ng militar sa gitna ng mga akusasyon ng korupsyon. Hindi rin anila ito konektado ng pagpapatupad ng administrasyon ng 15% increase sa base pay ng militar at uniformed personnel. Hanggat may pag oras po ang Pangulo, hindi po ito dapat kinukwestiyon. Ang pagbisita sa ating mga kasundaluhan, sa mga uniformed personnel, ay nararapat lamang po bilang Commander-in-Chief. So wala po itong kinalaman kung merong mga issue ngayon, obligasyon po ng Pangulo na bisitahin sila. Samantala kasunod na puna ng ilang grupo na dapat aprobahan din ng palasyong omento sa sahod ng mga mga gawa matapos ang aumento sa tropa. Nilinaw ng palasyo na hindi ito sakop ng kapangyarihan ng presidente. Malinaw ayon sa palasyo na ang regional wage adjustments ay sakop ng dole at regional wage boards habang ang hinihing 200 pesos across cross-board wage hike ay nasa kamay ng kongreso. Hindi po yun sakop ng Pangulo. Sa Pangulo po, sa DOLI po, nakikita po natin, uh, meron pong pagtaas ng mga sweldo sa mga regions at uh, hindi po nila makakaila. Hindi po pinapahinto ng Pangulo ang pagtataas ng sweldo na within his power. Pero yung pagtaas po, um, binabanggit nila na uh, halagang 200 at uh, yan po ay nasa kamay na po ng Kongreso. Para sa Diyos at Pilipinas kumahal, ito si Hannah Jane Sancho, sm News.